Medyo may kakaiba ho yung pag-uusapan natin ngayon. Mukhang uh, nakatutok kayo dito sa tinatawag na Youth Mechanization Program ng D A PhilMech. Ang layon po nito, isang adhikain para makuha muli yung interes ano po, ng ating kabataan sa agrikultura sa pamamagitan ho ng modernong uh, mekanisasyon. At ilang mga detalye, yung layunin, misyon at hamon po nito, siguro sa inyo ko na po ipapaubaya. Sige po, Direk, pakipaliwanagan nga ho kami dito sa programang ito.
Opo, Cairo, at sa ating nakikinig po ay isa nga po yun sa programa ng uh, PhilMech, yung Youth for Mechanization Movement, para mahikayat ang ating mga kabataan na main, uh, uh, ma-entice sila into farming, agri-fishery, farming, sa tamang paggamit ng makinarya ay sila ay uh, babalik o magkakaroon ng interes para magsaka at uh, pumunta sa ganitong larangan ng hanap buhay. Kasi nga po, uh, sa statistics natin, ay nasa fifty-six to fifty-eight years old na ang ating mga farmers. Eh, kung ito ay magpapatuloy, siyempre humihina po ang tao, kailangan may pumalit sa kanila para may magpakain naman sa atin.
Oh. Dahil nga po dyan, ang D A PhilMech sa pangunguna po ninyo, eh, iniengganyo natin ang mga kabataan para mabago yung kanilang persepsyon ah, na yung pagsasaka bilang isang mahirap at mababa lang daw at naipakita ito bilang moderno, episyente at may potensyal na kita gamit po ang makabagong makinarya. Yan ang importante ho dito eh. Mabago ba natin yung stigma? Kasi pag sinabi ko, eh, mag-, pagsasaka, pagtatanim, parang, parang sa mahirap lang yan. Ganun ho eh. Pero ngayon, ah, paano ninyo, anong mga pamamaraan na gagawin ninyo para makultivate natin yung interes ng ating kabataan?
Kauna-unahan po, Kahiro, ay nag, uh, meron tayong uh, tinatawag na website sa PhilMech, yung uh, Youth for Mechanization Movement.
Hmm.
At uh, halos uh, sa buong Pilipinas po ay pinopromote natin ito at uh, hinihikayat natin silang sumali sa atin. Ngayon, nagbibigay po tayo ng mga actual na training at uh, pinapupunta po natin sila sa PhilMech o kaya sa kanilang lugar.
Um.
Nagdadala tayo ron ng iba't ibang uh, gamit para masubukan nila ano ba ang mga advancement ngayon sa agriculture, lalo na sa pagsasaka ng palay, na hindi na kalabaw o araro ang ginagawa. Uh, yun yung branding na tinatawag ninyo kanina, sa halip na sana kalabaw ang uh, makikita nila, ay dapat traktora, rice precision seeders, combine, yung mga ganun, mga rice mill, yun na po sana ang, uh, ang tumatak sa isip nila.
Wala. Ah, dapat itong masolusyonan para yung mababang pagtingin po sa pagsasaka at kawalan ho ng interes ng ilang kabataan po natin, eh, kailangan maipakita natin yung modernong pagsasaka at talagang merong dignidad at meron po talagang kita. Pero siguro, Director, kailangan po dito magtuloy-tuloy yung pondo para sa training, yung makinarya, yung suporta sa mga magsisimulang kabataan po natin. Ah, magkano po ba? Meron bang budget na inilalaan uh, para sa mga proyektong ito, uh, sa mga programang ito para sa kabataan natin?
Opo, ah, actually po ngayon sa R C E P program natin ay maglalaan ng halos nasa three hundred million para po sa training, extension, at pagsasanay ng ating mga ka- magsasaka at ah, kasama na rin po dyan yung mga kabataan.
Opo.
Ngayon, meron din po tayong ah, programa sa PhilMech na itinatap po natin yung mga academe, yung tinatawag nating ah, on-the-job training program.
Mm.
Yun po ang ating mga inhinyero, yung BISABE na tinatawag, Bachelor of Science in uh, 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 Biosystem Engineering, ay ah, nagpupunta po sila rito sa PhilMech para po actual na makita nila o ma- ma-experience sila kung paano ba ang modern agriculture ngayon.
Um.